Sa mga naghahanap ng Converse, 60% off dito, mid-cut yon. New Balance na running na naka 50% off, 60% off. Itong lifestyle sneakers at 897 lang to. Another lifestyle sneakers, Airwalk meron din, at itong basketball shoes na New Balance, 50% off na yan sa naghahanap ng sapatos ng the greatest shooter, Steph Curry, naka-sale din at 50% off, 70% off dito sa Converse na yan, 800 pesos na running shoes, 70% off low cut na Converse, at ang dami pang choices dyan, tol.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Market Market BGC Mall. Puntahan natin yung Planet Sports, particularly here, idol, at sale sila up to 70% off. Pasukin natin, check natin kung ano makikita nga natin na sapatos. 70% off yan, sulit na sulit yan, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Huwag na kayo magtanong kung saan to. BGC, Market Market, Planet Sports. Let's do this. Pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Market Market, Taguig BGC. Ayan, grabe yung lineup at nagulat ako dito, no? Napakadami at napakasolid din ng kanilang sale up to 70% off, tol. Yan, no? Mag-umpisa na tayo, random yung mga ipapakita natin at multiple brands ang nandyan. Umpisa na natin yung running shoes na 40% na New Balance. Magkano na lang? 2,997 na lang. Dating 4,000 plus yan. 60% off dito sa mid-cut na parang acid wash <laughs> na Converse, tol. Ayan. Magkano na lang? 1,200 pesos na lang yan, tol. Oh. 60% off sa mga gusto ng ganitong light pink. 1,400 na lang yan. Classic logo ng Converse yun, no? Ito, Skechers. I think ba basketball shoes na triple white SKX, tol, no? Wala yung presyo niya, no? Pero ang ganda ng outsole niya. Ayun, may presyo. 4,000 pesos na lang to, idol. NB na 50% off. Ganda ng colorway nito. Lightweight lang yung mga New Balance dito. 5,147 lang. Dating 10,000 plus yan. 50% off another New Balance na running shoes. Ayan, no? 3,497 lang yan dito. At ito pa, ito, isa sa mga solid na gusto ko. 60% off New Balance na 550, no? Grabe, ang ganda niyan, tol, eh, no? 3,000 pesos lang yan, tol, dito. O, Airwalk, lifestyle sneakers sa mga trasher <laughs> dyan, tol, oh.
897 lang yan, no? Saan ka pa? Another Airwalk na triple white. Ayan, naka 50 off na rin yan, tol. 947 lang yan, tol, no? Ito, na level up itong Lotto, no? 1,397, dating 2,795 yan. Lotto na running shoes, no? Solid, oh. New Balance, 50% off. Napakaganda nito. Kala ko kaway ito, pero hindi, no? Basketball shoes na NB lang siya, pero 5,000 pesos, dati siyang 10,000 plus. Oh, sa mga naghahanap ng Stephen Curry, ganda nito, oh. Black silver colorway, 50% off para sa The Greatest Shooter basketball shoes, 4,597 <laughs> lang yan, Lods. Grabe, no? Ooh, ayan pa ito. 1,047, naghahanap ng ito, no, yung Diadora na running shoes, napaka lightweight lang yan. 40% off, 3,597. New Balance, ito pang trail to, idol, oh. Trail, ayos, no? 50% off Diadora, yan. Oh, sale na yan, idol. 800 pesos, grabe yun. Nagngangangaw yung presyong yun. 50% off classic colorway ng Converse mid-cut. Yan, idol. Ganda, oh. Solid, di ba? Magkano? 1,745 lang yan, dating 3,490. Oh, 40% off New Balance, ito pang women's yan, idol. Magkano, Lods? 3,177 lang yan, dating 5,200 plus. Another pang women's na 50% off na NB, 4,647 lang yan, tol. Ito, pang women's 70% off. Kung gusto mo ng mga pampatangkad, ay grabe yan. Ito, mga bagong design na, 1,400 na lang, dating 4,920, tol, oh. O, 60% off pang women's pa rin yan, papakita natin. Affordable na running shoes, 1,800 pesos lang yan, tol, oh. NB. O, na classic, di ba? 40% off, meron dito, idol. 3,177. Ito, nagulat ako dito, meron na pala sapatos ang Pit Lap, idol. 60% off. Ayan, running shoes, oh. Ay, nakikita mo naman, tol. No? Pit Lap yan. Naka 60 off. 1,800 pesos. Oh. Skechers, 1,797. 70% off para sa triple white. Na, pero ano, off-white yung dati nga ng color nito, no? Magkano na lang yun, tol? 1,000 pesos. Grabe, dating 3,500 yan, no? Hoka na 50% off, meron din dito, tol. Sa mga naghahanap ng Hoka, ayan, oh, 4,497. O, ito, 40% off para sa Adidas, tol. Yung ganyang colorway, 3,177 na lang. O, another New Balance na 50 off. Ganda ng colorway. Lightweight lang din, syempre. At 6,800 997 na lang, nakasale na yon. Ito, pang opisina. <laughs> Converse, 60% off, idol, no? Okay, oh. 1,200 pesos leather shoes na yun, no? Oh, ito. Another one sa lineup ng Diadora, 997 lang yan, tol. Oh. Solid. Oh, itong lotong to. Ang ganda ng colorway. 1,816 lang yan, no? Dating 2,595. Oh, so Converse dami dito, promise, no? 1,745. Punta lang kayo, maraming Converse dito. Solid yung presyuhan. Ito, oh. New Balance, tol, oh. Home Fresh, 50 off. New Balance din, marami, oh. 3,497, tol, oh. Dating 6,995, almost 7,000 pesos. And another one na naka 50 off. Ayun, oh. 2,997, tol. Diba? Sa sapatos ni Trae Young, tol, dating 8,500 yan, no? Pero syempre size 13 na nga lang, ang laki, tol. Pero size 13 ka, punta mo to dahil bagsak presyo at 4,000 pesos, dating 8,500 yan, tol. So ayun, tol, no? Isang mabilisang vlog lang yan. Napakarami ng sapatos dyan, no, tol. Sa hulihan ng video natin, papakita ko lang yung montage ng mga nagustuhan ko at mga top picks pang men's, pang women's, tol. Check.